Maraming pagkakataong ibinabase ang tagumpay ng isang music artist kung gaano siya naging kasikat o gaano kalaki ang kanyang nabuong fanbase, gaano kadami ang kanyang napasikat na kanta, at ilan ang naiuwi niyang mga parangal. Pero sa huli mga idol, sa realidad ng buhay natin ngayon, ang lahat ng iyon ay baliwala kung sa kabila ng lahat ng tagumpay ay magkakaroon lang din ng mahirap o hindi ganun kagandang buhay sa huli. Yung magiging palamuti na lang sa bahay yung mga awards na nakuha dahil hindi rin naman maiiwasan na darating din talaga yung panahong malalaos, unti-unting mawawala sa radyo at makakalimutan din ng mga tao ang mga sumikat nilang kanta. Alam nyo ba na sobrang daming sumikat na mga music artist noon, yung as in nasa tuktok sila ng listahan ng mga pinakasikat, pero nilamon ng yaman at kasikatan na kanilang tinatamasa. Yung nilustay ang kinita sa mga walang kwentang material na bagay, nagkaroon ng masamang bisyo at pumayag na mapaligiran sila o magamit sila ng mga maling tao na sa huli ay sumira ng kanilang karera at ang iba ay naging dahilan pa ng kanilang pagpanaw. Pero syempre, meron namang mga music artist ang naging maingat at mapili sa mga taong nakakasalamuha, naging matalino sa paghahandle ng kanilang mga pera at nagamit ng tama ang kasikatang tinamo nila na kahit ang iba sa kanila ay hindi naging pinakasikat sa panahon nila, sa huli ay nakasama pa rin sila sa mga kinikilalang pinakamalaki, pinakamayaman at pinakamakapangyarihang tao sa industriya ng musika. At sila nga mga idol ang pag-uusapan natin ngayon dahil na rin yan sa tanong ng ating idol na si Proud Bisaya Waray na sino nga ba ang pinakamayamang music artist ngayong two thousand twenty-five. Pero bago tayo magsimula ay inaanyayahan muna kitang mag-subscribe at i-like na din ang videong ito bilang suporta sa channel natin. Maraming salamat mga idol.
Welcome to Aklat P H.
Ang yaman ni Bono ay bunga ng napakalaking tagumpay ng kanyang bandang U two at napakatalinong desisyon nito sa mga investment at pagninegosyo. Bilang music artist ay malaki ang kinita nito sa kanyang bandang U two na bumenta mga idol ng one hundred seventy million records sa buong mundo at nagkaroon ng matagumpay na mga tours na sa kanilang three hundred sixty degree tour pa lang mga idol noong two thousand nine na nagtapos noong two thousand eleven ay kumita na ang banda ng seven hundred thirty-six million dollars. So imagine niyo na lang ang yaman ng banda kung isasama pa ang benta ng albums at iba pa nilang mga tours. Pero hindi pa dyan tumigil si Bono dahil naging co-founder ito ng Elevation Partners na naging daan nga ng pagkakaroon niya ng malaking investment sa Facebook. May malaki din itong investment sa Forbes Media Group at kapartner ang asawang si Ali Hewson ay nagkaroon nga din sila ng maraming real estate properties na mayroon sa Ireland, sa France at New York City.
Sa tatlumpu't dalawang Grammy Awards na naiuwi nito ay masasabi nating isa na si Beyonce sa pinaka-successful at pinakasumikat na music artist. Bumenta ito ng two hundred ninety million records bilang solo artist, at huwag nating kalimutan na parte din ito ng sumikat ding Destiny's Child na bumenta naman ng mahigit sa sixty million records. Bukod dyan ay kasama din si Beyonce sa mga may pinakamalaking kinita ng mga tours ng isang female music artist sa kasaysayan. Halimbawa, sa panglima nitong World Tour na Formation World Tour noong two thousand sixteen ay inagaw nga nito ang record ni Madonna sa pinakamalaking kinitang tour ng isang female music artist noong kumita siya dito ng two hundred sixty million dollars. Tapos noon lang two thousand twenty-three, sa kanyang Renaissance World Tour ay nilampasan niya naman ang kanyang sariling record noong kumita ito ng mahigit sa five hundred eighty million dollars. Kaya masasabi nating malaking parte ng kanyang yaman ay nakuha niya sa kanyang karera sa musika. Idagdag pa dyan ang kanyang mga investment at mga negosyo. Kung babalikan natin ang usapang mga tours, eh bukod nga sa kinita niya bilang headliner, ay kumita din siya sa ibang mga music artist na nag-opening sa kanya. Bakit? Dahil maraming music artist na nag-opening sa kanya ay mula din sa kanyang sariling management company na Parkwalk Entertainment. So marami din siyang hawak na mga sumikat din ng mga music artist na sinabayan niya pa ng kanyang sariling successful na fashion line na Ivy Park at high-end hair care line na Cécred. Idagdag nyo pa dyan ang kanyang sobrang laking brand deal sa Pepsi, L'Oreal, Adidas at iba pa. At syempre hindi rin mawawala dyan ang kanyang mga real estate at iba pang mga negosyo na kasama ang asawang si Jay Z. Kahit naging maugong ang pangalan ni Selena Gomez sa mundo ng musika, ay hindi naman natin masasabing sobrang successful niya dito. Marahil ay mas nakilala siya bilang karelasyon dati ni Nick Jonas ng Jonas Brothers o ng sobrang sikat noon na si Justin Bieber. Ang totoo ay mas sikat siya bilang artista. Pero kahit kumita siya ng milyon sa pinagsamang pelikula at musika, ay mas nakuha nga ni Selena Gomez ang kanyang yaman sa kanyang itinayong cosmetic company na Rare Beauty na kasalukuyan ay may value na halos two point seven billion dollars. Itinuring ito ng Times na one of the most influential company noong two thousand twenty-four. Ramdam ko tumaas ang kilay mo, idol. Hindi kita masisi dahil sino nga ba namang may kilala dito kay Herb Alpert, di ba? Pero syempre sa kapangyarihan ng research ay nakilala pala si Herb Alpert bilang isang trumpeter na itinuring na one of the best jazz musicians of all time. Nagkaroon ito ng limang albums na nag-number one at nakapag-uwi din ng siyam na Grammy Awards. So hindi siya pipitsugin, lalo na at siya pala ang isa sa nagtayo ng A and M Records noong taon ng nineteen sixty-two na alam naman natin na sobrang laking recording company. Pero ibinenta niya ito noong nineteen eighty-nine sa halagang four hundred eighty-nine million dollars. Imagine mga idol, nineteen eighty-nine pa ito, na kung i-convert natin yan sa value ng pera ngayon ay aabot nga yan ng halos one point three billion dollars. Sa kasalukuyan ay ninety years old na itong si Herb Alpert, kaya nararapat lang nakasama pa rin siya sa listahan. Marinig mo pa lang ang pangalang Madonna ay alam mo na agad kung gaano itong kalaki sa mundo ng musika. Bumenta ito ng mahigit sa four hundred million records at isa sa may mga pinakamalaking kinita sa mga tour sa kasaysayan. Mula noong nineteen eighties hanggang two thousand tens ay labintatlong beses itong itinanghal ng Forbes na highest paid female musician. Kaya masasabi natin sa makulay at mahaba niyang karera sa musika nang galing ang malaking parte ng kanyang kayamanan. Isama mo pa dyan ang hindi mabilang nitong investments. Nakabilang nga dyan ang sa Vita Coco at sa Hard Candy Fitness Chains. Meron din itong sariling entertainment at record label company na Maverick, na isa nga sa mga naging successful na recording company. May sarili din itong brands tulad ng pabangong Truth or Dare at skincare line na M D N A. At syempre ay hindi mawawala dito ang kanyang collaborations tulad ng clothing line na Madonna sa company ng anak niyang si Lourdes, brand na M by Madonna sa H and M, at sunglass na M D G sa Dolce and Gabbana. Nagkaroon din ito ng one hundred twenty million dollar deal sa Live Nation noong two thousand seven. Kapag isang Jon Bon Jovi na ang nagsabi na hindi siya kundi si Bruce Springsteen ang hari ng New Jersey, ay dapat mo itong paniwalaan. Lalo na kung sasabihin ko sa iyo ang katotohanan na bumenta ito ng mahigit sa one hundred fifty million records sa buong mundo. Wala itong naitala na malaking negosyo o investment, kaya halos kinuha niya lang ang kanyang yaman sa benta ng records at sipag niyang magsagawa ng mga tours. Ang totoo mga idol ay umabot ng ganyang kalaki ang kanyang net worth dahil ibinenta na nito ang kanyang buong music catalog sa Sony sa halagang seven hundred fifty million dollars. Si Taylor Swift ang nagpapatunay na hindi lang sa fairy tales nangyayari ang rag to riches na story, dahil mula sa simpleng bata sa maliit na bayan ng Pennsylvania ay nagtungo ito sa Tennessee. Bitbit ang pangarap na maging superstar. Well, kung may ganyan kang kalaking net worth mga idol na halos kinuha niya lang lahat ang mga ito sa benta ng albums at mga tours, ay masasabi natin na natupad niya na ang kanyang mga pangarap. Alam niyo bang kahit sobrang laki na at kayamanan ng maituturing ang brand deals niya sa Coke at Apple o maging ang kanyang benta na mahigit sa two hundred million records, eh ang kanyang mga sold out na mga tours nga mga idol ang mas nagpayaman sa kanya. Ito na lang na The Eras Tour na isinasagawa niya ngayon ay kumikita na ng mahigit sa two billion dollars na nagbigay nga kay Taylor Swift ng record na highest grossing tour of all time. At para lang din alam nyo mga idol, eh itinuturing nga ang music catalog ni Taylor Swift na siyang pinakamahal sa buong mundo. Kaya magkano kaya ang mapapadagdag sa yaman niya kung ibebenta niya rin ito katulad ng ginawa ni Bruce Springsteen?
Live and let die.
Bilang isa sa vocalist at main songwriter ng pinakamalaking banda sa buong kasaysayan na The Beatles, ay hindi na nakapagtataka kung nasa itaas ng listahan ng mga pinakamayamang musician ang isang Paul McCartney. Hindi niya na kinailangan tumingin pa sa ibang mga negosyo o investments dahil nakafocus lang talaga siya sa musika. Sa sobrang laki ba namang benta na mahigit sa six hundred million records ng banda niyang The Beatles na isa nga siya sa mga main songwriters, eh alam na natin agad na sobrang laking pera ang ipinapasok nito sa kanya. Idagdag mo pa dyan ang pinagsamang mahigit ding fifty million records na nabenta sa kanyang bandang Wings at sa kanyang solong karera, ay siguradong literal na parang sumisibol lang sa bangko nito ang limpak-limpak na pera sa patuloy na kinikita nito sa royalties, streaming at licensing. Hindi lang yan, siya rin ang may kontrol at karapatan sa kinikita ng music catalog ng hindi mabilang ng mga music artist na pagmamay-ari o sa madaling salita ay nabili ng kanyang kumpanya na M P L Communications. At syempre ay hindi rin pwedeng baliwalain ang malaki nitong kinikita sa mga tours na kahit nga hanggang ngayon sa edad na walumpu't dalawang taong gulang ay sobrang aktibo pa rin ito sa pagtugtog. Isa sa mga pinakasikat at pinakasuccessful na music artist ng kanyang panahon si Rihanna. May labing apat itong number one single sa Billboard one hundred na pangatlo sa kasaysayan na nagawa ding bumenta ng two hundred fifty million records sa buong mundo. Ayon sa Recording Industry Association of America, ay si Rihanna ang una at nag-iisang music artist na lumampas na mahigit sa isang daang milyon na gold at platinum song certification. Kaya imagine kung magkano ang kinita niya sa benta pa lang ng kanyang albums, sa royalties at sa tours. Pero ganun pa man ay hindi siya tumigil sa ganun lang. Sa kalagitnaan ng kasikatan nito ay nilabas niya ang kanyang napaka-successful na cosmetics brand na Fenty Beauty na may value sa kasalukuyan ng hindi bababa sa two point eight billion dollars. Isama pa dyan ang pangalawa niyang brand na Savage X Fenty na nakafocus naman sa undergarments ng mga babae na noong taong two thousand twenty-one pa lang ay sinasabing nasa mahigit na rin one billion dollars ang value nito. Bilang isang rapper ay isa nga si Jay-Z sa mga nasa tuktok ng mga naging pinakasuccessful ang karera. Bumenta ito ng one hundred forty million records sa buong mundo at nagsako lang naman mga idol ng dalawampu't apat na Grammy Awards. Pero kung ikukumpara natin sa ibang nabanggit natin dito sa listahan natin, ay hindi nga natin masasabing sa musika niya lang kinuha lahat ang malaking parte ng kanyang yaman. Katunayan ay hindi na nga malaman ng iba kung rapper ba ang dapat itawag dito o isang business mogul. Alam nyo ba na sa panahong lagi itong rejected ng mga recording companies noong nineteen ninety-four ay nagtatag na lang ito ng kanyang sariling recording company na Roc-A-Fella Records, kung saan niya inilabas ang kanyang debut album noong nineteen ninety-six. At mula nga noon ay naging isa na ito sa malalaking recording label at music management company sa mundo ng hip-hop. Sinundan niya pa ito ng pagtatayo ng Roc Nation Entertainment, Rocawear Fashion Line at mga alcohol brands na D'ussé Cognac, At Ace of Spades. Huwag na nating isali pa ang iba niyang malalaki din at napakaraming investments dahil yung pagkakaroon niya pa lang ng parte sa mga kumpanyang Uber at SpaceX ay sapat ng dahilan kung bakit walang ibang music artist ang nagawang makalapit sa laki ng kanyang kayamanan. Sila ang sampung nasa tuktok ng listahan ng pinakamayamang music artist ngayong two thousand twenty-five. May nakakahangang yumaman lang talaga ng dahil sa kanilang musika at mga yumaman noong pagsabayin nila ang passion sa musika at pagiging business-minded nila. So sino sa kanila mga idol ang mas nakakahanga? Pag-usapan natin yan sa comment section. Nagustuhan mo ba ang video natin ngayon? Kung oo, ay huwag mong kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong kwento na tatalakay sa mga paborito mong banda. Pakilike na rin itong video bilang suporta sa ating channel. Maraming salamat sa inyong panonood.